What's up mga katropa? Welcome to my YouTube channel, no? Bagong vlog na naman tayo mga katropa. Ngayon mga, mga katropa, mag-stamping ako ng hardbound. Ito. Ito yung inisimbol ko kanina, yung video. Ito yung mag-stamping ako. Alright. Ito yung napili ko na mga katropa. Yan. Yan. Mga letters yan, baliktad nga lang. Napili ko. At saka ito, yan o. Napili ko na yan. Ito yung gagayahan. Yan. Right. Yan mga katropa. Stamping ako mga katropa, no? Kulay black. Unang salang. Yan mga katropa. Sulat na yan ah. Sapin na natin mga katropa kasi mainit. Ay, may gilid pala ito mga katropa. May gilid pala mga katropa. Yung title. Title, ilalagay din natin dito sa gilid. Yan. Ito ilalagay. Yan. Yan mga katropa, oh. Yan, yung gilid, oh. Hmm. Yan. Ganyan yan. Hmm. Right. Right. Shout out dyan sa nanonood, no?
Opo.
Yung pinagawa po natin.
Eh, yung ano? Island ba?
Yung ring bike po.
Ring by.
Aring ba yun? Iba nga ito.
Magkano po?
one hundred.
one hundred?
Thank you.
Sinigang?
Kala ko yung ano.
Alright.
Yan mga katropa, oh. Kompleto na yung gilid.
Hmm.
Ito yung gold mga katropa. Ito, ito ang pagtatak namin. Yan na. Yan.
Christian Florendo.
Mataas na paaralang Neptali A. Gonzales.
Kuman na mga katropa. Tapos na.
Yan mga katropa.
Ah, natin sa mga katropa.
Dalawa pala kami nag-stamping mga katropa. Yun, oh. Kamotes B T V yung mga katropa.
Oh, tapos na oh.
Mm, yan.
Ay, tapos na oh. Oh.
Tapos na yung mga katropa.
Oh, may pangalan na sa gilid oh.
Yan.
Pangalan sa harapan. Okay kayo.
Yan na. Yan na kayo mga katropa.
Ano siya? Another one na naman. Ano rin sa mga katropa yung trabaho na mga katropa na. Ano ba? Mahirap pero madali lang. Madali lang trabaho.
Ito mga katropa, no, to mainit. Kaya nga may pang ano tayo na
Okay. Tapos yung hindi.
Alright. So, yan ang mga katropa. Yung ano natin, video, no? Uh, salamat sa panonood. Ay, kasi medyo mahaba yung tatapusin natin yung pag-stamping. Mahaba yung mga katropa. Basta yun na yun ang proseso. Alright. Hanggang dito na lang yung. Salamat sa panonood. Okay. Mga katropa. Sana huwag kayong sasawa sumusuporta. Di mag-ano kayo, mag-subscribe para updated kayo. Alright. Bye-bye.